For today's video nga mga B, ayan, makakasama natin si Mommy Ash tsaka si Baby Zia. Kaya naman abay for the go. O, sino ka dyan, girl? Pak na pak, pang malakasan. Wow, thank you po, Ate Nelly Ann. Hoy, talaga naman. Pero bago yon, samahan nyo na muna ako dito mga B after lunch. Dumaan na nga din po muna ako dito para daanan si Queen Lee para may kasama ako. Kasi hindi ako pwedeng lumabas ng walang kasama mga B. Oh, di talaga ako papayagan. At muntik pa nga po kami maging basang sisiw nung bago kami makarating dito. Kasi naman eh, no? Hindi pa nga po kami nakakarating dito, yung naulan na talaga tapos nakamotor lang kami. Abay, buti na lang din talaga may dalang payong si Queen Lee. At ayun, naloka nga po ako dito kay ate kasi naman nakakagulat. Bakit naman may pa-video agad? <laughs> Tapos alam mo yun, wala po bang pa-script dyan? Sabi ko nga, pero hindi na daw. Hindi na daw kailangan yun. Wala daw ganon. <laughs> Tapos nung time nga po napapasok na sana kami kung saan po kami magpo-photoshoot, ay biglang nawalan ng kuryente mga B. Sabi ko nga po, hindi ako welcome. Hoy, ano ba? <laughs> Kasi naman eh, kung kailan papasok na tsaka pa nag-brown out. Kaya ayun, hanggang sa dumating na nga po sila. Ay wow, han nga napaidam. <laughs> Hindi siya tulad ng mga bata mga B na pag unang tingin niya sa'yo, pag di kanya kilala, ganyan, pag di siya pa, ano daw, pag di siya familiar sa mukha mo, talagang, alam mo yun, pag hinawakan mo, maiiyak-iyak, or ano, <laughs> basta yun na yun. Nasa yun, maya-maya po, nagmerienda na din po muna kami. Oo, thank you po sa pamerienda, ate. Hoy, talaga naman. Magmamerienda nga daw po muna kami bago ano, kasi naman walang kuryente mga B. At ayun, may pa-transition pa nga daw, kaya ayan, oh. Eto na yung before, mamaya na yung after. Hoy, kaya naman for the go. <laughs> Muntik na nga po itong hindi matuloy mga B, kasi nawalan nga po ng kuryente. Eh, sinabi ko na hindi po ako pwedeng gabihin kasi sobrang delikado para sa akin. Hoy, ano ba? Medyo malayo pa po kasi yung uuwian ko, tsaka hindi din po gaanong, alam mo na yung daanan, mahirap po yung daanan sa amin, kaya hindi talaga pwede. Pero nung sinabi nga po ni ate na ano, ihahatid daw ako, abay for the go. <laughs> Kasi yun lang naman talaga yung problema eh. Kasi papayag naman yung parents ko pag sinabi ko na ganito, ganyan, ganon. Pero hindi lang sila papayag sa part na uuwi akong mag-isa tapos gitnang gabi na. Kaya yun, natuloy na. Oo, inantay talaga namin na magkaroon ng kuryente mga B para lang matuloy na to at mag for the go na. At ito nga po yung pangalawa kong sinukat kasi ito talaga yung una kong sinukat. Hoy, ano daw?
Kaso medyo maluwang nga po, kaya ayan, nauna na sila mag-photoshoot. Kasi naman eh, naghahanap pa kami ng pwedeng pang ano dyan sa damit ko. <laughs> Dyan sa gown na yan. Tas sinukat ko nga yung isa din kanina, yung black. Pero sabi ko yung masyadong matino yun. Hindi kita yung dapat na makita nyo. <laughs> Charis. Oo, mas bet ko talaga to kaso maluwang lang. Kaya ginawan na lang ng paraan. At eto na nga, yung para sa transition namin. O, tignan nyo yung mukha ni Baby Zia. Mukhang hindi na may drawing, mga <laughs> B. Kasi kanina pa yan babad na babad sa kaka-picture. Kaya naman, hoy, ano ba? Habang andito nga kami sa loob, hindi ko na namamalayan yung oras, mga B. Kaya nagulat talaga ako nung makita ko yung sa cellphone ko. Tapos napansin ko yung orasan. Oras na pala para magpapansin ako sa'yo. Hoy, ano daw? Alam mo yun, nakita ko yung oras. Oh my God, gabi na pala. Pero okay lang. Kasi nakapagpaalam naman na ako. Like, nasabi ko naman na late ako makakauwi. Tapos wala silang dapat ipag-alala kasi ihahatid naman daw ako nila ate. Kaya ayan, mag enjoy na muna ako dito sa kaka... Uy, ano ba? Feel na feel ko naman na dyan, no? Pak, sino ka dyan, girl? Sabi nga ni ate, prank ko daw yung bebe niya. <laughs> Kaya ayan, prinank ko nga po kung ano-ano na naman sinabi ko. Then after nun, okay, balik na tayo dito. O, pak, sino ka dyan? Hala, ang ganda ko talaga. Para lang akong si, hoy, ano daw? Thank you po, Ate Nelly Ann. Ayan, dito lang po yan sa may Hidden Garden, mga B. Hoy, anong Hidden Garden? Malapit po sa may Dimsu. Ah, basta dito na to. O, ayan, lalagay ko na lang dito para malaman nyo kung saan banda yan. Oo, may mga gown dito. Pwede po kayong mag-rent. Oo, tapos pwede din po kayong magpa-picture. Pwede din po kayong kumain kasi may mga ino-offer din po sila dito. May unli wings, tsaka marami pang iba. Makikita nyo yon sa susunod na video. <laughs> Oo, kasi hindi ko na iano dito, like sa kabilang video na kasi masyado nang mahaba to. Ay, anong mahaba? Baka mamaya iba na naman yan ha. Opak. Ala, kamukha ko daw si ano, Maja Salvador. <laughs> Dun sa ano niya, yung sa keratin. Ay, ano daw? Oh, tingnan nyo naman, may pahangin pa sa buhok. Oh, ah, thank you. Oh my God, abangan nyo yung mga picture namin, B.